Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s, papansin lang daw itong Parcinq Magazine. Wala naman silang basihan kung sinong some brand, kung sinong brand ang nagsabi na pathetic ang P-pop. Ang P-pop ay pathetic pop. Wala namang screenshot. May link nga, pero isang articles lang. Walang ebidensya na may mga tao o may mga foreigner o mga ibang brand na nagsabi na pathetic ang P-pop. Para lang daw may makuwang supporters itong pathetic, itong Parcinq Magazine na may isyong pathetic P-pop. O di ba talagang nakakaloka kapwa Pinoy, binabatikos, kinukutya ang sariling produkto na P-pop at tinawag na pathetic pop. Kaya naman nanggalaiti ang mga fans ng P-pop at maraming komento, dinagsa ng komento ang pahinang ito ng Parcinq Magazine. Para lang sumikat at mapansin sa isang social media world. Ito nga ay gawang Pinoy ang Parcinq Magazine. Mayroon silang ano dyan, San Juan, Philippines, pero walang sinabi kung saan eksaktong sa San Juan at may email address pa kunuhay. Kaya email na dyan kung ano ang masasabi ninyo tungkol sa pinalabas ng Parcinq Magazine na ang P-pop, ang Philippine Pop ay tinaguriang pathetic pop. Isipin nyo guys, may link nga sila. May link sila sa kanilang comment section. Subalit, isang articles na sinulat ng isang Filipino writer. Walang sinabi na may mga tao doon na nagsabi. Siguro para lang mapansin itong Parcinq Magazine at maraming tumangkilik sa kanilang Facebook account at sa kanilang social media account. Kaya please comment down below at narito ang mga komento ng mga tao.